Hello, Chanel. Sarap ng tulog ni Chanel, ah. Sarap ng tulog, ah. Ha? So, totoo pala ang chismis. Ah, nabuntis ka. Tingnan mo, laki ng tiyan mo, oh. Ha? Totoo pala, ha? Ikaw talaga. Oh, ilan kaya ang baby mo? Oh, tingnan mo yung dede niya, oh. Ay, naku, manganganak na yan siya, eh. Hindi lang namin alam sino ang ano nito, eh. <laughs> Ah, abangan na lang. Abangan na lang. Malapit din manganak. <laughs> Woo! Oh. Eh, Chanel. Chanel. Bait yan eh. Bait yan eh. Yay! <laughs>